Usap-usapan ngayon ng madlang people at netizens na tila magpapaalam na at mawawala na rin ang karakter ni Camille, na ginagampanan ng sexy actress-dancer na si Yuki Takahashi sa primetime TV series na FPJ Batang Quiapo. Ipinalabas kasi kamakailan ang trailer na kung saan nanganib ang mismong buhay ni Camille, pati na ang pinagbubuntis nito sa araw ng kasal ni David. Sa napapabalitang pag-exit di umano ni Camille sa naturang serye, hindi naiwasan ng netizen na ungkatin uli ang panganganak ni Camille ngayong buntis siya. Sabi ng ilang netizen, kailangan makita man lang sana kung paano sana siya mag-labor. Or kung saan man sanang hospital siya manganganak man lang. Or baka mamaya si Tanggol ang ama ng bata at hindi si David. At pwede rin na overdue na ang bata sa sinapupunan ni Camille, na in the ending di umano mawawala rin siya. Samantala nauna na ang bali-balitang pagpapalit ng mga Batang Quiapo character. At isa na rito ang matunog na pagpasok di umano ni Whitney Tayson, na isa sa binigyan ng trabaho ni Coco dahil sa magaling at mahusay ito sa larangan ng pag-arte. At asahan na may mga bago pang mukha na makikita sa susunod na mga palabas ng Batang Quiapo sa darating na mga araw. Habang inaabangan ng madlang people kung sino ang susunod na candidate na matatanggal sa Batang Quiapo. Kung ating matatandaan na kamakailan lang nawala na ang karakter ni Vandolph, Elijah Canlas, Ivana Alawi at marami pang iba. Kaya't abangan na lang natin ang susunod na kabanata.